Mary Grace.
Hi, I'm Justine.
Cherry. Galing pa ako ng Cavite. Ginising ko tong kapatid ko para lang may kasama ako makipila sa dito sa Araneta. Tapos, ah, naisip ko sa, dahil sa Cavite, malapit yung, tawag nito, yung S M, ano yung South Mall. Kaso lang, naisip ko na parang mas maganda dito sa Araneta kasi nga, parang feeling ko mas makaku-, may, may maraming chance na makakuha ng ticket.
Oo nga eh, ano mo, nagpapasalamat din ako. Alam mo kung bakit? Unang-una, bago pa ako pumunta sa pila, na-meet ko na kayo. So, happy ako dahil kahit pa paano, dahil mag-isa lang akong dumating dito, eh, galing pa ako ng Tondo.
Oo nga.
Tsaka, ano no, napansin ko talaga, no, yung bawat, bawat events, concerts ng S B nineteen, talagang dinudumog.
Ang
Ang dami ko kagad nakitang eighteen. Diba?
grabe, te. As in, as in, pagdating na pagdating ko, akala ko, wa, ang aga ko.
Diba? Diyos ko talaga, excited talaga ako.
Pero pagdating, grabe nga, haba-haba na ng pila. Ano pa eh, mag, hindi, wala pang eight.
I think ako ang pinaka-early talaga.
Mm.
Ano, seven o'clock, seven ten, ganun, seven fifteen, mga ganon.
Um, ako mga seven thirty, gano'n kami.
Past seven lang ako.
Kasi galing pa ako ng Cavite.
Oh, yun, mala- mas malayo ka.
Tapos, sumakay pa ako ng tricycle, sumakay pa ako ng van, sumakay pa ako ng M R T, three oh.
So, kasama, kasama mo yung mga sisters mo?
Siya, kasama ko kami na una.
Oo. Ah, siya, siya muna.
Oh, tapos, yun, ang dami namin pa sinakyan, tapos naglakad pa kami. So, nakarating na kami dito seven thirty. Four.
Four?
<laughs> Four.
Oh, mas maaga ka. Ako, five thirty. five thirty ako nagising.
Four kasi iniisip ko malayo eh. Pero, ginising ko kasi yung kapatid ko, which is nag-ayos-ayos pa siya.
Oo, dapat. Mm-hmm.
Kaya yun, medyo nalit na nga kami. Pero, ayun, salamat kasi nakakuha pa rin kami ng ticket.
Oo. Oo. Napansin ko rin ano, yung mga nakaraan kong experience, siguro naman experience niyo rin kahit sa anumang concert ng S B nineteen, na today, yung way na naisip ko talaga na pumunta talaga dito sa Araneta ay napaka the best way.
Oo.
Kasi last time, kumuha kami ng ticket ng pamangkin ko sa ano, online.
Online.
Nahirapan kami, nahirapan talaga kami.
True, sobra.
Um, nakakuha man kami pero kailangan ko pa ulit pumunta dito sa dito mismo sa Araneta, Ticketnet, para lang ma- makakuha ko ng physical ticket.
Ito, ta, which is naranasan natin kanina kasi twelve, exact twelve, diba nag-online, nag-online ako.
Oh. Mm.
Tapos grabe, sa, uh, two thousand plus na na people bago daw ako makapasok.
Uh-huh.
Tapos nung nakapasok ako, grabe, so, sold out, sold out, sold out.
Kaya nga, best, best decision talaga na dito sa Araneta bumili.
Yes.
Grabe, wala pang two minutes ata yung three minutes, sold out na yung patron saka yung V I P.
Oh my, buti na lang ako sa Gen Ad. <laughs> Pinaka the best.
Tapos kinakabahan ako kasi may sumisigaw doon sa baba.
Yun, yun, isa pa yun, di ba? Ano, ano na feel nyo kanina?
Akala, sold out na, sold out.
Ano na feel nyo?
Kinakabahan ako kasi feeling ko, feeling ko wala na akong makukuha magandang
Sinisilip ko nga yun eh.
Ay, totoo ka dyan.
seat.
Sa totoo lang talaga. Yung excitement ko, nung medyo kalagitnaan na tayo, pausad na na tayo, pausad ng papunta sa harapan ng pila natin. Pero napapalitan yung excitement ko, napapalitan ng kaba. Tapos talagang hindi ako makapaniwala nung nakarating na kagad.
Oo.
Ma- ma- mabilis no, pag dito lang yung personal ka, pero sa online talagang andun yung stress, andun yung...
Oo. Grabe. Diba, nakaila, na, ang lapit na natin sa pila. Pero yung online ko, grabe, as in, wala pa rin akong makuhang ticket.
Oo! Mas nauna, mauna talaga, maganda talaga pag pupunta ka talaga dito sa Araneta.
True, true.
Tapos susungitan ka pa ng cashier.
Magandang,
<laughs> Sabi niya, sabi niya sa akin eh, ma'am, pakibilisan po or pak-, paki-finalize yung decision nyo or kung ilang ticket yung bibili nyo kasi marami pang nakapila.
aha,
Sa isip-isip ko, ate, kanina pa kami dito, <laughs> nakapila. <laughs> Kanina umaga pa.
true talaga, talaga.
Sabi ko, this is my moment. So, pagbigyan nyo naman ako para makapili ng gusto kong seat, di ba?
Alam niyo ba, nung, nung nandun na ako sa ano, di ba magkakasunod lang naman tayo eh.
Ay, nako. Mm.
Nung nandun na kami talaga sa pinaka, ako na yung susunod sa counter, Diyos ko, yung dibdib ko parang gumano na talaga, oh.
Mm. Yung this is, this is it!
Yung, yung pila natin na may katagalan ano, kasi napakaraming eighteen, talagang yan ang katotohanan talaga.
Gano'n. At, um, um, mm,
Nagtiyaga tayo, pero nandun na tayo sa harapan na ng ano, oh, talagang yung excitement ko parang haluan na ng kaba eh. Sa totoo lang, yun ang naramdaman ko sa ano.
yung pag nag, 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 nararattle ka nung nandun ka, sinasabi mo, ano, ah!
Kasi, oo, di mo akalain na, kasi before that, di ba, hindi, hindi, hindi ko akalain na, na andun na ako, ma-, makakaano ko, makaka-avail ako ng ticket ko. Kasi nung mga nakaraang minutes, di ba, nag-struggle talaga tayo, pasilip-silip pa tayo, ikaw, akit pa na ako, pasagdan.
Tapos yung, mm, mm. <laughs> Umakyat ako.
Ano ba yun? Parang, parang nagkakagulo ng mga eighteen sa baba.
<laughs> Sabi ko, hala, sold out na, sold out.
Sold out na raw, sold out na yung patron, sold out na yung V I P, ganito yung standing seated.
Kaya
Oh my God, buti na lang ako Gen Ad. <laughs>
<laughs> sabi ko, oh my God, yung V I P, gusto ko ba naman ng sound check, pero yung V I P na, V I P wala na.
Kaya, <laughs> akala ko hindi nyo talaga makukuha yung mga ganong ano, seat-seat na gusto nyo eh.
Pero on the last part na kuha natin is okay pa naman, lower, lower back.
Masaya pa rin.
Oh, tapos medyo nasa harap, gitna, oh, di ba?
At least nakakuha tayo ng seat.
Tapos nakakuha tayo at least, di ba?
Oo. Nung hawak na natin yung tickets natin, nung Wow! Thank you, Lord!
Oh, yung kaba natin, yung pagod natin, yung puyat natin.
Na, parang nawalan tayo ng problema na, no?
Na, oh,
Isipin, ganyan.
Nakahinga ng maluwag.
Oo, grabe talaga yung talaga naramdaman ko.
oo. Tapos ang da- ngayon, ang dami pang nakapila.
Oo.
Sobra.
But sorry, no? Sa ibang mga hindi na nakaano talagang ah eighteen, sa two day na yun, eighteen, nineteen, sa two days na yun, sold out na.
Kawawa sila.
Diba?
Pero super saya yung feeling na nakabili na tayo ng ticket.
Ah, once, oo. Totoo yan, siguradong mapapanood na namin ng S B nineteen! <laughs> Lord, thank you sa Gen Ad ticket. <laughs>
Thank you kasi meron tayong ano, di ba? Meron pa rin tayo nakuha ng ticket.
Oo. Oo, tsaka mapapanood natin sila, di ba? Oh, wow.
Excited much ako.
Thank you. Thank you talaga. Ito lang yung sa pagbili talaga ng ticket, ito talaga yung the best way ever. Kasi, no, di ba?
Yung smile, oh, excitement, kaba, pagod.
Diretso. Pumunta ka sa, dito sa Araneta. Diretso, pumila ka lang. Andyan na yung ticket mo, no?
Mm.
Maliban lang doon kung na, na sold out na, hindi mo naabutan yung gusto mong seat. Kasi talaga sa online talaga, mas, parang mas, mas, mas nakaka-stress.
Ay, nako. Stress kasi, oh, kasi ano eh, wala, wala ka talaga makukuha eh.
Oo, mas complicated na mas, ah, sasabi ko. Oo. I mean, da, ma- may makuha ka man, pero parang ang, ang hirap-hirap, ang hirap-hirap mong maano, di ba?
Hindi, kanina nga, kliniklik ko yung Gen Ad na yung kiniklik ko, pero wala pa rin, as in, <laughs> ayaw pa rin mag-proceed.
Unlike dito, pipila ka lang. Oo. Oh, you see, oh. Kaya yun ang experience natin today. Para sa
Kasi meron kang ano, choices eh, to uh, login online or pag wala sa online, meron yung ano, yung bot na talagang, di ba, ano, may makukuha ka talaga.
Mm. Oo, yung, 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 oo. Mm. Oo.
Hindi gaya sa online na minsan naghahang, gano'n.
Makaka-avail ka talaga.
Tas wala ka talagang makukuha.
Oo, yun, yun, oo. Yun ang mahirap. Sinasabi ko pa, no, napakaganda. Tuwing may concert at may chance ako makapanood ng concert ng S B nineteen, masaya talaga. Ma- ma- excited ako, masaya na, ewan ko, napakagaan lang ng feeling.
Saka na,
Sa totoo lang.
hindi, alam mo yung na-appreciate ko na sa S B nineteen, no, yung mga fans nila is may mga bata, may mga teenager, tapos, di ba, may mga, and, oh, tas ang dami pa kanina nakapila ng mga senior citizen, grabe, as in, oh, ang dami, as mm, yung parang, alam mo yun, lahat ng, lahat ng ages is, uh, fan ng, oh, ng S B nineteen.
Oh, true. Totoo yan. Oo, like me. Oo. Oo, kasi ako, oo, marami. May mga P, may mga P W D pa. Imaginein mo yan. Talagang gusto nila makita yung voice ng live pag-perform. Oo, S B nineteen.
So, nakakatuwa, grabe.
Mga eighteen.
<laughs>
Takits! Kahit, kahit saan ka pang house, basta lahat tayo, friends.
Yes.
Lahat tayo, full support, love and respect sa S B nineteen.
Eh, hindi nga, hindi, di ba, hindi nga tayo ano, magkakilala, pero dahil sa S B nineteen, di ba, nagkakilala tayong lahat.
Yes? Yes. Yes. We are big family. Sa mga nag-iisa dyan, pero yung bang silent eighteen lang sila.
Ah, parang yung mga natatakot na ano, no, na pumunta.
Wag, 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 yeah, wag po kayo mag, mag, wag ganitong mga event na mga major concert na ng S B nineteen, wag na wag kayong matatakot na bumili ng ticket, manood at bumili ng ticket. You know why? Kasi ang eighteen, for sure, magkakaroon kayo ng mga bagong friends, mga bagong, uh, mga co-eighteens.
For sure, oh.
Uh, sila mismo ang aalalay sa inyo, sila mismo a-approach ng, ng maayos sa inyo para kayo matulungan, maalalayan sa mga dapat nyong gawin.
Oh, mag-a-approach. Lalo na yung mga first time, di ba?
O saan kayo, saan kayo pupunta para maka-avail kayo ng tickets. O sa mga hindi, mga tao na hindi familiar sa place na katulad nito sa Araneta, Cubao, Quezon City. So, ang eighteen talagang unang-unang tutulong sa inyo. Kaya huwag kayong, huwag kayong matatakot. Huwag kayong matatakot.
Isang tanong mo lang sa eighteen, lahat na yan, igaguide ka nila.
Oh, kasi napa...
Through, throughout the, uh, ano, um, kapag bili mo, igaguide ka nila, ano, uh, mag, magtanong ka lang ng isa, kahit isa lang na, ate, saan po yung ganito, ganyan, pero kasa, pag later, kasama mo na siyang bumibili, di ba?
Yeah. Oo. Oo. Oo, true. Tsaka hinding-hindi ka iiwanan. Hinding-hindi ka iiwanan.
Parang tayo, kanina umaga pa tayo, before eight, di ba, magkapila lang tayo, tapos ngayon, di ba, mag, mag, magkasama tayong kumain, di ba, o mag-friends na tayo sa Facebook, o, di ba?
Oo. Yes, that's true. Ngayon, nadagdagan ng kaibigan ko. Oo. Di ba? Oo. Parang ah, napakasaya ng feelings talaga. Ma, ma, oh, mga new friends dahil sa S B nineteen, nagkaroon ng mga, mga bagong kaibigan.
May mga new friends.
Na, tsaka yung, yung nagkakaroon tayo ng, natututo tayo, nagkakaroon tayo ng self-confidence, gano'n.
Mm.
Kaya, kaya pala nila, kaya ko rin pala, di ba? Kasi pag mahirap yung lagi mo lang sasabihin na, ayoko, natatakot ako kasi wala akong kasama, ganito, ganyan, ganyan. Once na nandito ka na sa place kung saan na bilihan ng ticket, saan mag-perform ang S B nineteen, huwag kang mag-alala dahil ito puno na napapagil-, napapaligiran ng mga eighteens, mga loyal fans ng S B nineteen. Nararamdaman mo talaga na family ka, i-welcome ka talaga.
Dapat pumunta kayo kasi iba yung feeling na nandun sa mismong concert, dun sa event na nakikita mo sila nagpe-perform live.
Yes, totoo.
O compare sa YouTube lang or sa online. Grabe, iba talaga yung, talaga iba yung feeling, sobra.
Oh, yung, yung raw vocals nila, no, yung live voice nila, ma-, napakasarap sa, sa atin para sa pandinig ng eighteen.
Yung robot. Kaya manood na, oh, lahat ng mga first time, oh, hindi kayo magsisisi, yung talaga masisiyahan kayo.
Tara na! <laughs> Buy, buy your ticket na! <laughs> Yes. Totoo yan.
So, May eighteen,
Agree ako sa'yo.
May eighteen.
And May nineteenth today, twenty twenty-four.
Yeah. Yeah, thank you. Like and subscribe.
Yeah, like and subscribe.
Wow, grabe!
Yeah, wow, grabe.
Wow, grabe!
Oh my gosh, siya pala to.
Ito, kitang-kita mo. <laughs> Wow, grabe!
Ano ikaw to?
<laughs> Wow, grabe!
Oh my, ikaw pala to.
Sa'yo, dyan ko na aking ano. Talaga.
Alam mo ba, dito ako lagi, lagi kong hinahanap yung wow, grabe.
Naka-follow. Ako nga, hindi ko nga alam kung hindi ko siya nakilala eh.
Wait lang, alam mo nga lang nag-sit in sa akin kasi, wow, grabe na may smiley. Di ba sabi ko kanina may smiley?
Oo, oh, may smiley, oo.
Wait lang, parang kilala ko to. <laughs> Akala ko lang, wow, grabe. Tapos may smiley.
Tuwa nga ako kanina eh.
Hala, kahit, kahit tingnan mo doon, ah, wala kasi yung tab ko.
Sabi ko, wala.
Alam mo ba, ito yung mga search ko sa tab ko. Wow, grabe.
Oo.
Wait lang ah.
Ako, dami pa. Puro wow, grabe. Kasi mula nung maano ko talaga siya, na, nagaganda na ko sa ano, napakalinaw, nap, napakaganda ng mga kuha.
May, may isa pa. Seryoso? Ikaw ba?
Oo, si wow, grabe nga yan eh. <laughs> Hindi ko makapaniwala.
Hindi ako makapaniwala.
<laughs> Kahit ako hindi, nakatabi ko na siya.
<laughs> Kasi, kasi meron kaming, meron kasing G C dati ng, ng S B nineteen kasi magano kami ng concert.
Nakasama ko ngayon, hindi ko akalain.
Tapos sabi, uy, punta kayo kay Wow, grabe. Kasi gosh, pasign naman.
Wow, mali.
<laughs>
<laughs>